Mga kapapong, ito po ay kasagutan lang doon sa parating nangyayari. At actually, nagtanong din sa atin kanina sa mga regular clients po natin dito po sa P T V, one-on-one coaching natin, na kung halimbawang ang ex mo daw ay humahanap ng kapalit. Literally, yung nagpupunta na nga po sa mga dating apps. Yung iba nga po dyan mga utol ay nagkakaroon nga po ng immediate relationship na tinatawag nga po nating rebound o wrong relationship. Pagka ganito mga utol, alam kong napakasakit nito. Napakahirap. Ito na siguro yung masasabi natin na devastating. Ika nga, sinasabi ko nga po sa mga coaching session ko, okay lang alam ko yung parang nandyan kayo at hiwalay kayo, pero alam mong nasa pattern or nasa bahay lang naman yung ex mo. Trabaho, bahay, simbahan, pamilya. Pero pagka nababalitaan mo na siya nga po ay parang nagiging busy at literal na humahanap nga po ng kapalit natin. Or sabihin na nga po natin nandun at may kapalit na. Napakasakit nun mga utol. Pero sabi ko nga po, hindi tayo dapat nagpapanik or hindi tayo dapat nagpapaka-apekto doon or nagpapa-apekto doon. Kasi nga po, pag ito po ay nangyari, syempre naman po, mahihinto, mawawalan tayo ng motivation, hindi tayo makakapag-isip. Kasi magpo-focus na nga lang po tayo doon sa sakit, sa takot. Alam ko naman pong ito po ay talagang sabihin na nating nakakatakot kasi nga po, dahil nga po syempre naiisip natin, baka may nangyayari na, baka nag-uusap na sila, or baka magkasama. I-explain natin ito mga utol. Alam kong ito po ay tinatawag na overthinking. At madalas na sinasabi nga po natin based on psychology na pagka kayo po ay nag-iisip ng ganyan, most likely hindi naman po ito nangyayari. Kaya nga po tinawag na overthinking. Madalas ang mga experts, sinasabi nga po nila na yung iniisip mo na sila ay magkasama, yung pala nasa bahay lang yung ex mo natutulog. Ganun ka-powerful yung tinatawag na overthinking mga utol. Pero kami po, na nasa ganitong larangan or even me as a breakup recovery expert mga utol, alam natin na pagka ganito ang balita, actually, mas okay po yun to be honest with you. Hindi ko sinasabing ito po ay dapat nating i-celebrate, pero kung magiging literal na knowledgeable ka or magiging observant ka at knowledgeable nga po sa sitwasyon, dun mo masasabi na ang ex mo ay meron tinatawag na unstable feelings. Mas nakakatakot pa nga kung iisipin mo mga utol yung nagfo-focus siya sa isang tao. Alam ko at pinapaliwanag ko rin po sa mga coaching ko na ito po ay unstable kasi hindi pa po emotionally free ang ex natin. Lalo na kung halimbawang kabe-break lang sa'yo. Pero pag nababalitaan mo siya po ay humahanap ng ganito mga utol, literally it explains na siya po ay naguguluhan. Kaya pagka ganito mga utol, hindi ka dapat kabahan kasi ang source o resources o pinanggalingan nito mga utol ay yung feelings niya sa'yo. Kasi po alam ko yan kung bakit sa napakaraming clients natin dito sa Papong T V. To be honest with you, i-reveal natin ha, ang iba po dyan mga utol ay ganyan din ang ginagawa. Kahit sabihin na nga po natin na sila po ay umiiyak sa akin, naghahanap po ng kasagutan, humihingi ng tulong mga utol, on the side, ang iba po sa kanila or mostly nasa mga dating apps din.
Sinasabi ko nga na ito po ay okay lang, provided na kaya mong i-control yung emotions mo. Why? It's because dito mo maibabalik yung self-reliance mo at dito ka makakapag-isip ng mabuti. Kailangan mo kasing i-divert yung sakit or struggles na na-feel mo after the breakup. Ang ex natin, kung halimbawa siya po ay nasa mga dating apps, o sabihin na nga po natin na literal na nakikipag-chat-chat na kung kanino mga utol, ito po ay indikasyon na siya po ay may unstable feelings. At alam naman po natin na dahil mahal na mahal or may feelings pa po siya sa atin. Kasi po, kung halimbawa naman pong wala siyang ganyan, mananatili lang yan. Maghihintay lang yan ng tamang taong darating sa kanya. Yun yung mga tinatawag na emotionally stable. Tinuturo ko yan mga utol, especially kung gusto mong balikan ng ex mo. Lagi ko sinasabi as a dumpy, kung tayo po yung iniwanan, iparamdam mo na kayo nga po ay emotionally stable. Nang sa ganon, mas maging attractive ka. Pero kung ang ex mo ay unstable at kung ano-anong ginagawa mga kapatid, ito po ay literal na siya po ay nakakaramdam ng mga emotional struggles o challenge nga po. Or ramdam nga po niya yung mga naging disadvantages of the breakup. Siyempre po mga utol, tayo po ay nakasama niya. And siyempre kung halimbawa kayo po ay mawawala, kahit sabihin na nga po natin na negative yung nangyari sa inyong dalawa o nagkaroon kayo ng matinding breakup, isipin ka pa rin nun. Maalala ka pa rin nun, mamimiss ka pa rin niya. Kaya kung ito po ay nangyayari mga utol, huwag tayo kagad maapektuhan. I-differentiate kagad natin. Alam naman po natin na pagdating sa'yo, may tinatawag na deep emotional level. Ngayon naman, kung halimbawang siya po ay kumukuha ng mga kachat, or ibig sabihin siya nga po ay nasa mga dating apps na, alam natin na shallow emotional level yung kanyang nararamdaman. So versus or i-compare mo sa deep mga utol, medyo mahirap at malabong ipantay yun. Kasi nga po dahil kayo nga po yung malalim at ito nga po yung shallow. Ngayon mga utol, alam natin it is based on excitement. So many things to discover. Dahil gano'n naman po talaga pagka kayo po ay nakakaramdam ng infatuation or N R E. New Relationship Energy, bago yun eh. Ang sarap kausap, ang daming tamang dapat i-discover sa kausap o kachat natin. Pero alam naman po natin na ito po ay may duration. Kasi po hindi naman po parating masaya ang isang tao. May mga struggles at may mga trials ahead din po siyang mararamdaman. Pag ito po ay pumasok sa kanila, at talaga naman pong papasok yun mga utol, hindi po pwedeng hindi. Kasabay na rin po yun ang pagbagsak ng kanyang interest or excitement sa nangyayari o sa taong yon. Ito yung mga panahon mga utol kung saan naman at the same time ay napalitaw o nag-gain na po natin yung value natin kasi syempre hindi na po tayo nagpaparamdam, di ba po? So alam naman po natin emotionally na ito po ay hindi agad-agad mawawala sa kanya. I'm referring to the feelings mga utol. Kaya ito po yung same time na maiisip kanya habang siya nga po ay lumagapak or pumalpak sa kanyang piniling gawin. Kaya basically mga utol, pag tayo po ay pinalitan o nabalitaan, alam naman po natin, masasabi natin na sixty or seventy percent Intentional din yan eh. Pinapaalam din niya sa iyo eh. Lalo na kung alam kang, lalo na pagkaalam niyang kayo nga po ay may pagka-Sherlock Holmes or investigador. Kaya mga utol, pag ito po ay nangyayari, huwag tayo matakot, mag-focus pa rin po tayo sa ating sarili. Ang kakampi natin dito is self-improvement at oras. Kasi hindi mo pe pwedeng sugurin ang ex mo kung saan siya nga po ay nagkakaroon ng ganitong situation. Ito po ay magiging advantage niya kung kayo nga po ay halimbawang hahabol, aawayin or even ang malala. Sisitain mo siya mga utol. Kasi most likely, ito po ay intentional like what I've said. At siyempre kung ganon, malamang hinihintay ka niya magkamali. Dahil kailangan nga po niya ng mga justification ng breakup. So hindi po tayo dapat lumugar or hindi po tayo dapat tumulong sa gusto niya mangyari sa inyo-orchestrate niya sa'yo. Ang gawin mo mga utol, mag-focus ka sa sarili mo. At yakapin nga po natin ang time, positivity, and healthy time na kayo nga po ay mag-improve at mag-process ito sa ex mo. Doon pa rin po tayo siyempre sa lagi natin pinapaalala sa mga coaching session natin. Ibigay mo sa ex mo yung breakup. Pamukha mo sa kanya, iparamdam mo sa kanya mga utol. Nang siya po ay makaramdam na siya po ay nag-iisa na wala na kayo doon to support him or her emotionally. Kasi kadalasan mga utol sa isang breakup, nagiging safety net ka eh. Ang pakiramdam ng ex mo ay lagi ka nandyan. So, alam naman po natin pagka ganon, nagkakaroon siya ng lakas ng loob kasi nakikita o nararamdaman nga po niya kayo as an option. So hindi po natin dapat gawin yon para siya po ay lalo manghina. Kasi kakailanganin mo lahat ng paraan or kakailanganin mo lahat ng proseso mga utol para maging upset. O sabihin na nga po natin maramdaman ng ex mo yung mga cause and effect. Hayaan mo siya doon. Simple lang, change your approach mga utol. Pagka nararamdaman mo na itong in-expect ng ex mo sa'yo, huwag mong gawin. Kung ito ang nararamdaman ng ex mo na lagi mong ginagawa sa kanya mga utol, lalo na yung mga benefits na tinatawag emotionally, huwag mong gawin. Kasi kailangan niya maramdaman yung ibang approach. Kailangan manibago siya sa atin. Kasi ito ang magbabalik ng halaga mo. Ito ang magpapanalo sa iyo mga utol. And I would say, ito rin po ang magiging paraan para bumalik ang ex mo sa iyo. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.